Ito na nga mahirap eh kapag laging run out sa aming probinsya. Hindi maiwasan na paypay ka dito, paypay ka doon, paypay ka dyan. Hay, kuryente nga naman. Kaya nga sabi ko kay Mrs. Al, Al.
Ay.
Order kaya tayo ng solar electric pan. Ang init dito eh. Banas. Sige. Alright. Oh, banas na banas na si Tuto. Kaya nga umorder na kay Shopee. Ito kasi mas mabilis na paraan sa pag-order sa panahon ngayon. Check out mo lang tapos place order.
3 days later.
At sa wakas, dumating na rin nga pala yung aming in-order na solar electric fan. Excited na ngayon si Bebe rin na makita rin nga at magamit yung kanyang solar electric fan na yan eh. Isang dahilan din kung bakit kami umorder nga ng solar electric fan na yan eh makakatipid nga daw sa kuryente. At kung sakali may mga lakad, pwede mo siyang dalhin, bitbitin. Hindi mo na kailangan ng kuryente dahil may solar panel naman siya.
A few moments later.
Medyo nahirapan nga dyan si Missy sa kanyang pagbukas ng solar electric fan na yan dahil napakagrabe din talaga yung pagbalot ng seller na yan. Pero okay naman, at least eh, safe na safe yung kanyang pag-deliver.
Mahal ang kuryente? Ha? Mahal ang kuryente?
At ang kagandahan dito sa na-order namin solar electric fan ay may kasama nga pala siyang dalawang ilaw. At isa sa pinakamahalaga ay itong solar panel. Solar panel. Ayan, dyan yung magcha-charge. Sa mga gusto nga palang umorder ng ganitong solar electric fan, yan, ilalagay ko na lang pala sa comment box para kayo po ay makapag-order. O kaya naman sa mga gustong umorder. At pagdating nga pala dito sa pag-install namin ng electric fan, medyo nahirapan kami kasi itong stand niya kasi napakakunat. Kailangan mo talaga ipwersa. Pinagtulungan pa nga nila itong dalawa ni inay, kaso wala pa rin talagang nagawa sila eh. Kaya sabi ko kay Mrs., hintayin muna natin si Bayaw para ma-install na talaga natin to ng ayos. At sa wakas, natapos na rin at naresolbahan na rin itong problema. Yun. Lakas ah. Lakas ay.
Malakas?
Yun.
May solar na si Tuto.
Solar. Di guys solve ang problema kapag ka naka-solar electric fan.
Toto, ikaw? May electric fan ka na? Aray! Aray!
Tomorrow, day 2.
May ibang usapan na ulit tayo. Pagka umaga nga niyan eh, niliguan na ulit si Renren ni Mamala para maging presko ulit siya. Alam niyo ba may nakapagkwento sa amin? Bali nakapagtanong pala, sabi niya, okay lang baliguan ang mga bata na sa isang linggo ay dalawang beses? Alam mo yung sagot namin, mas maganda nga araw-araw sila paliguan para laging fresh. At bukod dun, iwas na rin sa mga sakit kasi lagi naman siyang malinis. Kaya sabi nung nakapagtanong sa amin, ah ganun ba? O sige, maraming salamat at nagkaroon ako ng idea. Kaya sa mga parents dyan na nakaumpisa pa lang na mayroong mga baby na katulad namin, mas maganda po araw-araw na paliguan ang ating mga bata para lagi silang fresh. At pagkatapos nga maliguan si Baby Rain, ayan, matik yan, diretso tulog na yan hanggang maghapon. Nakadepende na lang din kung ka humingi ng gatas yan, din na lang siya magigising.
Gising na yan si Rain Rain na yan? Gising na yan si Rain Rain na yan? What? Awa? Gising na yan si Rain Rain na yan? Kamusta ang tulog ni Rain Rain? Kamusta naman ang tulog ng maghapon ni Rain Rain? Opo. Masaya ang tulog mo? Masarap ang tulog mo? Masarap ang tulog ni Rain Rain? Aray, masaya daw eh, at masarap daw.